Kailan nga po ba ang Christmas Vacation 2025? Dahil December na nga ngayon at last month ng 2025, ang daming nagtatanong kung kailan nga raw po ba ang bakasyon. Kapag December na, ang una talaga naisip ng tao ay Christmas vacation, lalo na yung uuwi ng probinsya, eto talaga yung pinakamasaya para sa kanila. Kailan nga ba ang bakasyon? Ang sagot po dyan, magsisimula po ito ng December 20 hanggang January 4, 2026. At babalik po ang mga bata ng January 5 para sa kanilang klase. Ayon po iyan sa DepEd calendar, kaya po ang magiging bakasyon ng mga estudyante natin ay mula December 20 hanggang January 4, 2026. Kaya naman, halos 2 linggo po ang bakasyon ng mga bata. Kaya naman, pumasok na kayo araw-araw dahil ilang araw na lang din ay Christmas vacation nyo na. Kaya naman, mag-aral kayong mabuti dahil ang gusto ko ay happy learning! Love, Teacher Leng!